Ko! Ba't daw hindi siya kinantot ni Zeus? Ito daw yung nawawalang anak ni Zeus eh.
Anak ni Poseidon.
Oh, God of Gayness. And tambay sa Olympus! Walang ginawa kundi mag...
God of gayness.
Ganun to eh.
Bakla.
Tambay sa Olympus, wala nang ginawa, kain ng kain dun eh. Nagagalit na yung amo mo, sabi, gago, nagta-Thunder's God Wrath ka dun! Tangina mo, magta-Thunderbolt yun tapos mamamatay ka.
Thunder God's Wrath.
Thunderbolt.
Last Illidos gago.
Tambay sa Olympus eh, tayo to eh.
Veil Thunder Strats, ano no?
Wait, bili ka ng kanin.
Thunder God's Wrath sabay ano, refresh, sabay ulit.
Marami pa.
Yung mga joke, yung mga pick up ni Abeo, bilis.
Yung mga pick up ni Abeo. Wait, how to hook a girl.
Mga pick up ni Abeo.
Ha? How to hook a girl! Abeo style! Puta ka dyan!
Sa gitna pumasok.
Upo!
Makinig ka, makinig ka kasi.
Ang to.
Bilis na, how to hook a girl. Ako yung babae, bilis.
Huwag siya na yung babae.
Bilis sa chat, bilis sa chat. Pick up line.
Ayoko maging close tayo.
Dito ka sa mo.
Ayoko maging close tayo.
Bakit?
Gusto ko maging open tayo.
Gago ka, Beo na eh. Anong pick up line yan?
Eh wala, di na. Ayoko na, ayoko na. May open relationship ba?
Tapos may close relationship din.
Open best friend. Open friend. Di ba close friend?